Ng tunay na ama ng Maynila na walang iba kundi ang ating hinahangaan, iginagalang, Lito Atienza. Nagkaroon ng boses ang mga Muslim, gumanda ang mga palengke, nagkaroon ng mga pwesto ang mga Muslim na ikararangal nila na meron silang ikabubuhay na marangal.
Inaasa namin si Mayor eh. Mabait yun. Palagi kami kay Mayor, walang iba. Dito na kami tumada, kay Mayor kami. Yan ang ano namin, si Mayor Atienza, wala nang iba.
Kapag naisipan nila magpaalis, nagpapasiro vendor sila. Kawawa naman ang mga maninda. Kami mga maliliit na dapat tinutulungan sa lahat ng mga maninda sa buong Maynila. Nananawagan ako sa inyo. Magising tayo mga kapwa ko maninda. Hindi lang isang lugar ang aking tinutukoy. Buong Kamaynilaan, ginigising ko kayo. Panahon na para baguhin na natin. Ibalik natin ang tunay ama ng Maynila, si Mayor Lito Atienza.
Damang-dama ko ang boses ng Manilenyo. Alam ko po ang kanilang damdamin, alam ko po ang kanilang hinaing, at ito po'y dahilan. Kaya po ang inyong lingkod ay nagdesisyon sa aking sariling konsiyensya na bigyan ng katuparan ang pananaw at panaginip na ito ng mga pinagsama-samang boses ng Manilenyo. Kaya ang inyong lingkod ay tumatakbo ngayon bilang alkalde, ama ng lungsod ng Maynila. Pagtulong-tulungan po natin ang pagbabago sa Maynila at bigyan natin ng tunay na solusyon ang mga problema natin, lalo-lalo na mga problema pang-ekonomiya.
Yung panahon ni Mayor Atienza, nakapagpaaral ako ng tatlong estudyante napagtapos ko sila ng college. Pero sa ngayon, hirap ang buhay ng mga vendor gawa ng susobrang kolekta ng kung sino-sino kumukolekta sa amin. At hindi kami binibigyan ng permit na nanggagaling sa City Hall.
Organized vending ang ating pinairal. Binibigyan natin sila ng lisensya at hindi po natin ikinukonsider kailanman na problema ang pagtitinda. Solution po yan sa problema. Under our program, ang lahat ng vendor ay mabibigyan ng paraan. Direksyon sa loob ng isang programa na magbibigay ng laya at paraan sa kanilang kasipagan at makaiangat nila ang kanilang sarili sa kanilang paghihirap at hindi gobyernong nanggigipit at hinding-hindi dapat kinukunan ng tong collection ang mga ito.
Isa po ako sa nag-avail ng programa ni Mayor Atienza na libreng livelihood training program. Hanggang ngayon po, tinuturo ko pa rin po ang livelihood na ito. Ito po yung tinatawag na beads craft. Nakakarating na po yan sa abroad, sa Qatar, Australia, Canada, US. Hindi lang po beadscraft ang tinuturo sa programa ito ni Mayor Atienza. Meron din pong HRS, basic computer, reflexology, at marami pa pong iba. Hindi lang po mga nanay ang matututo dito, pati rin mga kabataan, lalong-lalo na po yung mga out-of-school youth. Dapat po talagang mabalik si Mayor Atienza.
Ang ating mga mahihirap ay kailangan nating bigyan ng direksyon upang sila'y makibahagi sa ekonomiya. Katulad po ng pag-oorganisa ng isang malawak na kooperatiba. Ito po ay nagawa na namin sa nakaraang panahon, yung Kababaihang Cooperative na maliit ang puhunan na palawak namin hanggang 250 million pesos na paikot-ikot po sa mga pangangailangan ng mga miyembro. Nagawa ko po ito sa Department of Environment na yung kooperatiba ron ay aking tinulungan at ginamitan ko ng tamang paraan upang lumago ang kanilang puhunan. Simpleng-simple, yung mga supplies na kailangan ng city government, kunin natin sa kooperatiba. Ang kikita riyan, hindi po yung ahente, wala pong ahente na, kung hindi ang mga miyembro nito, ang bumubuo po ay kayo. Lalong-lalo na po yung gusto natin tulungan na mahirap na sektor.
Nang makapag-graduate ako ng high school, matagal po ako hindi nakapagtapos ng pag-aaral ng college. Ngayon, ang nangyari, binigyan po kami ng pagkakataon na naging scholarship, yung special program ni Mayor Lito Atienza, na yung hindi po nakapagtapos ng pag-aaral, pwede makapag-aral ng libre.
Marami natin paraang nakikitang dapat lang gawin na natin ngayon, katulad po ng pagbibigay ng pagkakataon sa pagkumpleto ng edukasyon ng ating mga kababayang hindi man lang nakatapos ng high school. May paraan po dyan eh, yung tinatawag nating alternative learning system na ginawa po natin sa nakaraan. Hindi nga lang ginagawa ngayon, hindi ko maintindihan eh. Pero ito po ay itutulak natin na masigit pa para walang makapagsasabing ang sino man ay argabyado sapagkat hindi man lang siya nakatapos ng high school. Dahil in a short period of time, 3 months sa loob ng kanilang tahanan ay makakatapos sila ng kanilang high school, makakakuha sila ng diploma. Yun po ang unang hakbang sa pag-unlad ng kanilang kalagayan.
4-year course yun, ginawang trisem. So, ang pagdating ng 2007, nakapag-graduate ako ng Bachelor of Science in Public Administration. Ayun.
Hindi po lumalaki ang sukat ng Maynila, subalit dumarami po ang tao. Kaya kailangan po ang tamang paggamit ng bahabahagi ng lungsod. Katulad po ng ginawa natin doon sa Abad Santos High School at Raha Sulaiman High School.
Sa lumang Abad, nabubulok ang mga classroom, bumabaha, at maraming mga estudyante ang nagka-cutting classes. Hindi gaya ngayon sa bagong Abad, malawak, malinis, at marami kang matututunan.
Minabuti naming ilipat yung dalawang paaralan sa mas tamang lugar. Nandun po sila sa merong Numancia Street, sa may Pasig River, kung saan nagamit pa namin ang modernong konsepto na meron pang pabahay para sa mga guro na siyang nagtuturo sa dalawang paaralan. At yung dalawang gusaling yun, dalawang paaralan, may